Kasabay sa pagpapailaw ng Yes Christmas Tree ng Rizal Philippine National Police, ipresenta ni Provincial Director Police Colonel Filoteo Gonzalgo kay Rizal Governor Nina Ynares ang accomplishment ng Rizal P N P sa loob ng limang buwan. Ayon kay Gonzalgo, umaabot sa may walumpung milyong halaga ng iligal na droga ang kanilang nasamsam at mahigit sa isang libong naaresto na most wanted person.
Uh, gabi po sa ating lahat. Uh, ngayon po ay uh, ipresenta po natin sa ating uh, mahal na gobernadora ang lahat ng uh, accomplishments ng uh, Police uh, Provincial Office ng Rizal uh, mula nung uh, July hanggang November. At uh, nakita po niya at uh, pinakita natin ang kakayahan at ang, uh, uh, ang accomplishments ng ating uh, kapulisan sa paghuhuli ng mga kriminal, mga most wanted persons, ang uh, accomplishment natin sa droga, sa illegal na droga. At uh, sa ngayon po, uh, nakakaroon na, nagkaroon na tayo ng total na around eighty million na uh, worth ng drug uh, based sa standard drug price. And uh, more than uh, one thousand uh, arrests sa mga wanted persons. So,
Patuloy rin umano na pinaigting nila ang kampanya sa peace and order batay sa mandato ni P N P Chief Nartatez, lalo na ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Tiniyak niya ang mabilis na koordinasyon at komunikasyon at responde gamit ang mga makabagong teknolohiya.
patuloy nating uh, ginagawa uh, alinsunod sa ating uh, direktiba ng ating uh, Chief P N P na si Police uh, Lieutenant General uh, Jose Melencio Nartatez uh, Junior Stick pa rin tayo sa programa ng ating uh, uh, National uh, Philippine National Police, lalong-lalo na sa anti-criminality. Ngayong Pasko, pagbutihin nila ang pagbabantay sa mga kakalsadahan, even sa mga mga places of convergence, dahil panahon ngayon ng mga mapagsamantala, dahil uh, marami ang uh, nagnanakaw para siguro kumita, marami ang uh, salisi, marami mga theft incidents, at la, lahat ng ito ay uh, nangyayari lalo na kapag nag-start na yung ber months. So lahat po ng uh, kautusan natin sa ating mga kapulisan ay paigtingin, lalo na during uh, wee hours, mga madaling araw, ating gabi, doon sila gumagawa ng mga mga mali. Kaya ang uh, kautusan natin sa mga pulis ay uh, huwag tutulugan ito at uh, bantayan ang uh, kakalsadahan.
Sa mga
Ipresenta rin ni Gonzalgo kay Governor Nina Ynares ang nakumpiska nilang mga armas. Kabilang dito ang mga loose firearms, surrendered at karamihan ay nasamsam mula sa operasyon laban sa pinagbabawal na droga.
Samantala, sa talumpati ni Governor Nina Ynares, nagpahayag ito ng kagalakan sa naging accomplishments ng Rizal P N P. Nagpapakita umano ito ng katapangan ng Rizalenyo. Katapangan na harapin maging ang mga pagsubok at hamon sa buhay.
Nung nakikita ko ang achievements for the year, halatang halata ang tapang sa ating lalawigan. Hindi sila pwede basta-basta pumasok, pumunta at magloko dahil kitang-kita ang tapang sa ating mga achievements. Yung tapang natin na sa gitna ng mga hinaharap ng ating bayan, sa gitna ng hinaharap nating mga pagsubok at mga pandemya at mga kalamidad na dumadating sa atin, nandun ang tapang sa pagharap natin sa buhay na kaya pa nating ngumiti, kumanta, magsayaw at magsama-sama. Yun ang tunay na diwa ng Pasko.
Pinuri din nito ang Rizal P N P sa paglahok nito sa YES program ng pamahalaang panlalawigan.
Ang hindi naman nagpapaiwan sa YES program na recycled Christmas decors ng ating P N P na talaga namang maganda at talagang lalaban, panlaban pa rin pati pagdating sa Christmas decors.
Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.